Ikaw pa naman, madami kang kaibigan ng mga ito sa mga simbahan.
Ayaw maliit. Yung kids.
Saka yung mga amo ko.
Ano naman sa regalo yan, basta yung amo ko may regalo at iba-iba ako.
Maraming inuwi yung amo ko na
Grabe ba diskarte ka talaga siguro.
Lagay ko sa,
Ang daming amo.
Lagay ko sa ano, lagay ko sa, ano, kuha na ako ng, ano, yung ganito. Lagay ko sa ano, kwarto, ah.
Tago mo na.
Eh, ano, lutuin mo sa kwarto.
Tapos ikinakain mo.
Ubusin ko talaga yan, wala matira.
Grabe ka naman kasi. Paano mo maubos kami?
Breathless.
Yung story mo, naalaala ko yung story ni Nori at saka yung kapatid niya noon sa unang amo nila na magtago-tago din sila magluto. Oo, luto-luto din sila sa kwarto. Parang sa'yo nga din.
Tapos si Nore, pag walang amo, magkain ng magkain na kung ano-ano na hindi dapat eh. Kasi vegetarian sila eh.
Ayun, amo niya.
Lahat luluto niya sa kwarto. Nagluto daw sila ng adobo. Akala nila kasi yung amo lumabas nga. Biglang bumalik, hala, tinago, hindi pa luto yung adobo, tinago sa cabinet.
Kasi nga vegetarian yung amo niya, di ba? Tapos yan, magigising ganyan sa madaling araw, magluto lang ng sausage.
Isang beses din na, isang ko dati.
Bakit di mo silang kumain, di ba? Hindi naman sila kakain.
Kaya nga, sa amo namin,
Tapos,
Tapos, pag dumating siya, kumakain na kami. Oo, tapos tinawag yung isa. Hindi man tinawag siya. Nakalimutan namin isara yung ano, pintuan ng kwarto ko.
Yung room. Tapos,
Ganyan, ganyan.
With facial expression.
Oo. Grabe man na yayaman. Sa amin, di naman ganun.
Grabe kaya. Oo.
Yung sa akin lang, alam mo ano sabi ng amo kong lalaki, no? Di ba, tuyo paborito natin? Pag magpunta sa grocery, sabi, ay, talaga yung dibdib niya, no? Kasi na maligo ka, bumalik.
Sisi, sisi, Martina.
Maligo ka na doon.
Maligo.
Ay, may hahalik yan mamaya sa kanya.
Di, mag-zumba ka naman. Papawisan din.
Mamaya ka lang gabi maligo. Uy! Kain lang.
Kagabi pa talaga yung
Sabi na.
Hindi ka pa nag-uubos ng pagkain.
Sabi ng Ang sabi ng amo ko sa counter, oh, alam mo, pag magluto yan siya ng tuyo ba? Lahat!
Mili.
Oo. Tapos pag nagluluto ako niya, sabi niya gano'n, What?
What is?
Why you cooking so sweet? Ay, makaon ko ya! Tapos o sige na, labas ka na. Kay lagyan mo ng electric pan ng masyado. I-open ko yung likod na ano, pinto. Oo, sumasakit talaga yung dibdib ng amo ko pag magluto ako ng <laughs> kasi masyado nga mabaho.
Ayaw nila.
Kaya hindi yan kumakain ng isda. Kahit noon, hindi yan siya kumakain.
Ah?
Karne lang talaga yon.
Oh, talaga?
Mm.
Hmm.
Yung rep namin, karne, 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 karne. Once a month lang kami makain ng isda.
Sa ano yata,
Sabi ko sa amo kong babae, bigyan mo naman ako ng isda.
Alin sa una nagduduhang mo? Tago-tago ka.
Tuyukan na yung plato mo.
sa una trabaho.
O sige na, alis ka na at bumalik.
Ah, sa una.
Magsumba tayo. Mag alas 5:30 uwi ako.
Ay,
Ay, hindi ko
Merienda.
5:30?
O, di dugan na po ka dahil tago-tago.
Si lolo ko kasi, ti.
ay, dugay
Problema,
<laughs>
na.
problema talaga ako yung matanda ko.
Dugay na eh.
Pero ti, yan ang
Anong oras kaninang lumabas ka? Tanghali na?
Kabuang.
Hindi.
Ano, ay, nagsimba ka pala, no?
Maaga pa. Nagsimba ako, ti.
Simba ka.
Yan lang, ti, ang pamato ko, ti. Pag mawala yan, patay ako. Mahirap alagaan ng depresyon. Kala nyo lang. Yung amo kong isa may depression din.
Bitaw sa nagbulag ko na, kanang nakita sa ako ang butang ko baka mga to.
Hirap. Hirap talaga.
Unsa man ito?
Yeah, Ah, sige, sige,
Uwat.
Oh,
te.
Uwat.
Dalian mo, ha.
mao ba?
Kadagko ang ipakita nga ang bulag mo.
Magpaganda ka, ha.
Ano, te?
Oo.
Dito na sa ano, sulod.
Pero noon naman to siya, Ate Vilma, binibigyan niya nga ako niya noon ng mga isda.
O noon kasi wala sila dyan. Wala sila.
One day pumunta ako, pumasok ako sa kanila, yung amo nila bumalik, tinago nila ako sa kwarto. <laughs> Tapos yung amo nila, hindi pa pala alis. Sabi ko, putra, kasi hindi ako makalabas ito. Ang ginawa niya Ate Vilma, kasi Pilipina din niya noon nung kasama yung isa. Sabi niya, Ling.
Ay, dalawa kayo nun?
Oo, si Annalyn.
Dalawa kami noon.
Ay, i-open mo ang gate. In-open ang gate. Kunwari sa Ate Vilma, tapo ng basura. Sama ako, mabilisan kasi hindi mo na ako masyadong malaki. Hindi ako makita. Ay, naku, sabi ko, ano ba yan?
Oo.
Ang saya noon.
Kaya nga, siguro nga naman, eh, bakit may kasama si Telma? Multo yata yun. <laughs> Biglang gumising.
Kaya may picture ako ng alaga niyang baby pa noon.
O kasi katabi mo,
2034,
Oh.
lang yan dito,
2004,
Oh, talagang
sa yan.
baby pa.
magkalapit lang kayo.
Oh, isang ano lang, isang kanto, bali isang kanto lang.
Yeah!
Mm.
Grabe noon, umiiyak ako niya noon.
Nakita namin.
Si Ate Telma, grabe kasi ang amo ko. Ang amo ni Rose, di ba?
Oh, grabe yung amo niya.
Amo ni Rose, mga...
Pero matagal matagal kami hindi ano dito.
Ngayon, te, ang sugo mo nga mo, alain na yan.
Ay, na hindi saya. The best niya ang amo ko. The best pa din yun noon. Di ba? Nagbabarbar na tayo noon doon.
Mm.
Ay, yung dati mo rin amo na napuntahan ko. Iba na yan, ngayon.
Iba ito ba? Iba na ito ngayon.
Parang sa ano yata yun eh.
Sa Old Klang Road.
Old Klang Road.
Ato yun, maganda talaga yun. The best talaga yung amo ko yun. Matanda. Puro matanda yung mga bakit napunta naman ako sa matanda? Hindi ko man yung pinapangarap noon nung pumunta ako dito na mag-alaga. Sabi ko sa amo ko,
Hindi mo pangarap na maging matanda?
Sa anak ng amo ko, eh, hindi ko talaga pinapangarap na mag-caregiver ako dito. Bakit napunta ako dito lahat sa mga ganito?
Caregiver.
Malaki ang kita mo pag umalis ka, mag-caregiver ka.
Oo, ayaw ko naman sis kasi laki ng natulong nila sa akin. Nahiya ako.
Hindi, sa susunod pag ayaw mo na sa, ano, sa bahay.
Hirap-hirap kaya ng caregiver.
Sis, 50, mag-50 na ako mo. Ayaw ko na.
Sa bagay.
Pagod na ako sa, paano, sa puyat. Sa puyat. Grabe ang puyatan.
Tulog. Igulang mo sa
Puyatan. Pero the best ng amo ko. Mabait sila.
Oo, niya na.
Sabi ng amo ko,
Bibigyan kita ng bird nest, ha?
Oh, di ko.
Ayaw mo?
Mamaya na.
Maya na.
Hindi na nga ako makahinga.
May second batch pa.
Kami mga gwapa.
Uy, nanduduling mamaya si mister mo sa'yo.
Mamaya pag nagsumba na, may nakakita, ano naman yung nagsusumba? Nagaganyan.
Ito gusto kong grupo, masaya.
Takot siguro
Kasi pag boring, wala eh.
Mga lamit.
May lalabit.
Pagdating niya sa bahay, daling. Ay, sabi na nga, nung asa, ano ba nangyari sa'yo? Lumaki ka na. Kumain kasi ako ng bernis.
Kumain ako ng bernes.
Uy, baka mamaya pati si Lolo, malikan ko to.
Ay, ilang taon na si Lolo mo?
92.
Ah, Malakas pa?
92 na?
Malakas
Lumalakad pa?
Lumalakad pa?
Oo.
Kundi lang yan siya nagtabi noon, nung nag-ano niya, ng stem niya, nagpugol pa yan.
Talaga?
Kaya lang nung nag-umpisa na inoperahan siya, mga 2 years na, hindi na kaya, hindi na siya makayuko.
Oh.
Sabi ko, "Lo, ayaw mo na ba na mag-golf?" Eh, sabi niya, eh, pag matumba ko doon, sino nga ano sa akin? Wala.
Sarap ng bihon. Wala na yung kalamansi.
Pero alam mo talaga, maraming salamat talaga sa pagkain kasi masarap sila lahat. Parang hindi na nga ako makatayo eh. <laughs>
Meron pa oh. Biko, meron pang ano.
Turon.
Coke. Ay, ano, Coke. <laughs> Yung fruit cake doon sa...
Oo.
Ang dami pa pala nakaantay sa tiyan natin, ano?
Meron pa oh.
Luto mo din yan, turon, te?
Hindi siya.
Ay, oo, kay mo yan ang giluto sa imong kwarto.
Mainit.
Ay, sa kuan na, sa kusina doon.
Mainit ba ang nyo?
Oo, ganihang buntag.
Pakiramdam niyo, mainit ba? Oo.
Mayo ka ba man ang mong amo?
Hindi na kayo pinapawisan. Ako lang yata pinapawisan.
Where is the other jackfruit here?
Hindi kasi alam mo, kung ano magpipid. Excuse me, nagpipiri menopause na kaya ako.
Sila may
Hindi na ako.
Oo, papunta na ng
Palitan.
Grabe kong gabi ay na.
Marami ka nang mararamdaman niya. Tingnan mo, pag mo ng 50, overnight.
Ay, namumurgima na lang ako sa tulog ngayon. Sabi ko niya
Kagabi hindi nga ako nakatulog. Kasi uminom pa ako ng gatas.
Mga
O'clock, 10, 10.
Ano ba natulog?
Tapos nagising ako 2 o'clock. Wala, hindi na. Hindi na nakatulog.
Butangan ni
Di nag-YouTube ko. Basta hindi ko makatulog mag-YouTube. Tapos,
Kaya lang yung mata kasi rumirindi sa cellphone.
Masarap rin, no? Masim-asim.
Ano ng rice?
Kaya nga sabi ko sa amo ko, o ano pa bang gusto mo? Sabihin mo na lahat-lahat kasi sabi ko masakit yung tuhod ko, akit baba, akit baba, dala nito, dala nito. Ah! Sabi ko nang ganun. Sabi ng amo ko, ay, sungit mo naman, ikaw ang akyat baba, hindi ka mapagod.
Matagal ka na dyan?
Oo, 8 years na ako dyan sa pamilya-pamilya lang naman kasi yan ang amo ko, sis.
8 years?
Oo, sa ano?
Mother-in-law yan ng ano ko, ng ano ba yun?
Maria, 14 years ng pababa-pabatanda nila.
Yung anak ng amo ko.
Oo nga.
<laughs> 14 years na kaya siya dito sa bahay na to.
Yung mga alaga ko, pag may klase, kailangan gisingin mo. Eh, itong si Imran, kahit limang beses mo akyat na ba, hindi pa man magising.
Hindi na.
Pag hindi si itong Adam niya magsigaw-sigaw, ha?
Anong ginagawa mo, te? Anong ginagawa mo para magising?
Eh, gisingin ko lang. Tapos ayaw kasi magising. Di,
Alam mo, mahirap talaga pag may estudyante ka kasi ranas ko yan noon doon, no?
yung ama niya, sinisigawan.
Yung alaga ni Ross.
Tawag yan sa ama niya.
Ay, oo, yung ano.
Yung alaga ni Rosso, akala mo na naliligo sa kubita, yung pala natutulog, sabi ni Rosso, italagin mo yan kasi natutulog yan doon sa loob. Akala mo naliligo, natutulog pala doon sa loob, sa bathtub. O saan ka pa niyan? Ay.
Pero grabe talaga ng
Kumusta na kaya sila na yung mag-ina na yun?
Ewan ko kasi sabi natin kay madam nakikita ya yung alaga ko.
Yan sa harapan dyan namin.
Oo, soltero na yan.
Parang nandyan, dyan sila nagrenta tapos ngayon wala na, iba na ang ano.
Grabe ko yung mga karanasan ko sa 3 months ko, sa 3 years ko tong amo kong yun.
Oo.
Ay, grabe.
Grabe. Oo.
Walang kaligayahan. Tuwing kita ya sa'yo, idiot.